Ano sir ang bike mo, sir?
Ah, flat lang.
Ah, flat lang?
Oo.
Ah, may pantapal ako rito, sir. Tulungan kita. Mayroon akong patch kit dito.
Yan na lang yung vulcanizing ko sa'yo.
Saan ka pa ba uwi?
Tay, ano pa ako sir? Ah, Palmera pa.
Palmera Taytay?
Oo, tay tay. Sa packet pa ng Antipolo.
Sa may tikling pataas ng Antipolo?
Yes, boss.
Ah, eto, ito, may gamit ako rito.
Kaso hindi ko alam kung saan yung butas nito.
Ah, sir.
Ganyan, sir.
Ha?
Pang, panghangin.
Ah, meron ako, sir, panghangin.
Kompleto ka ng gamit, boss, ah.
Ha?
Kompleto ka ng gamit.
Ah, nagre-rescue kasi ako, sir.
Ito.
Ah, hanapin natin yung butas. Ayun. Ayun yung butas, sir, oh. Kita mo? Ah, tingnan natin kung okay na. Ayun, okay na, sir. Aminin ko lang, sir. Ah, tingnan muna natin, sir. Baka may nakatusok, eh. Ayun, okay na, sir. Pataas ako, sir.
Ayan sir, makakauwi ka na niyan sir.
Okay, boss, thank you. Salamat.
Saan ka pa uwi?
Palmera pa.
Palmera, Taytay? Ayan, makakarating ka na niyan sir.
Palmera three. Sige, boss, thank you.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Ano natin? Ano bang... Kano ba?
Ay, hindi po ako naniningil sir. Ah, wa- wag niyo lang alalahanin yan.
Ay. Sige, sir.
Eh, wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, thank you po. Kayo rin, may napanood kasi ako nag-vlog na ano, sa C six naman, nakabike din. Nirescue rin niya. Kayo ba yon?
Ah, opo, opo.
Ah, sabi na eh. Ito yata yung gabi yun eh, gabi, madilim eh. Eto nga yata yun, eto.
Oo, gabi yun. Oo.
Yan yung napanood ko.
Ah, napanood mo pala ako eh.
NAS Venture. Ah, okay. Okay, sir. Paano, sir? Anong, ano?
Ah, okay na yan sir. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Kaya naman.
<laughs> Okay lang yun sir, okay lang yun.
Sige, sir.
Sige.
Thank you po.
Ah, wala nga naman po. Ingat sa biyahe.
Sige, sir. Thank you, thank you talaga.
Sige.
Salamat. Ito sabi ko eh.
Ah, dyan daan mo sa munisipyo ng Taytay?
Oh, munisipyo. Tapos labas ako ng ano, highway.
Highway.
Highway na.
S M Taytay daan mo.
Taytay. Matikling.
Ah, o yan, makakauwi ka na niyan sir.
Sige, sir. Thank you.
Sige, ingat po sa biyahe.
Sige po. Salamat, salamat.
Ingat po sa biyahe.
Sige, boss, ha. Salamat.
Sige.